Hello mga ka-good vibes, kamusta mga kaibigan, welcome back sa ating channel kung saan pag-uusapan natin ang mga totoong bagay na kadalasang hindi napapansin, pero dapat nating pag-isipan. Ngayong araw, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang malalim na paalala na napapanahon at makaka-relate tayong lahat, sabi nga ni Medeth. Iyong maraming nakikita na kasalanan ng iba, panay puna, ay mas madaming tinatagong lihim na ayaw mabunyag at makita ng iba. Huwag tayong masyadong magmalinis at mapanghusga sa kapwa, kasi lahat ng tao ay makasalanan, tingnan mo rin ang sarili mo. Kasi baka ibang tao na lang ang nakikita mo, pero ang sarili mo ay hindi mo na napapansin. Isa, panay puna sa kapwa, pero may sariling tinatago. Sa panahon ngayon, ang dali-dali ng humusga, isang post lang sa social media, isang maling salita, o kahit chismis lang, agad tayong may opinyon. Pero ang tanong, bago tayo pumuna, tiningnan ba natin ang sarili natin? Marami sa atin ang mabilis manghusga, pero hindi natin alam, baka mas malalim pa pala ang kasalanan o sekreto ng taong humuhusga kaysa sa taong hinuhusgahan niya. Dalawa, lahat tayo ay may sariling pagkakamali, lahat tayo ay makasalanan, wala ni isa sa atin ang perpekto, lahat may kahinaan, may pinagdadaanan, may maling nagawa, pero hindi ito dahilan para husgahan ng iba na parang tayo ang pinakamabait o pinakamalinis. Kapag tayo'y laging nakatingin sa kasalanan ng iba, baka nakakalimutan na nating ayusin ang sarili nating mga pagkukulang, mas madali kasing magturo ng daliri kaysa humarap sa salamin. Tatlo, ang tunay na lakas ay nasa pagkilala ng sariling mali. Hindi madaling aminin ang sarili nating pagkakamali, pero dito nagsisimula ang tunay na pagbabago, kaysa itago ang ating mga lihim at siraan ng iba para lang malihis ang atensyon sa sarili nating problema, mas mainam na tahimik tayong ayusin ang sarili natin. Kung meron kang pinagdadaanan, pag-usapan mo sa tamang tao, o kung may kasalanan ka, magsisi ka ng tapat. Hindi natin kailangang maging perpekto, pero kailangan nating maging totoo. Ngayon, gusto kong itanong sa inyo, kayo ba, may mga tao ba kayong hinusgahan agad? Bago ba tayo pumuna, naisip ba natin kung may pagkakamali rin tayo sa sariling buhay? Hindi tayo inilagay sa mundo para maging hukom ng pagkatao ng iba, inilagay tayo dito para magmahal, umunawa, at magpakumbaba, kasi sa dulo, ang tao ay hindi sinusukat sa dami ng kanyang puna, kundi sa lalim ng kanyang pag-unawa at kababaang loob. Kung nagustuhan mo itong video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment sa mga realizations nyo, at i-share ito para mas maraming mata ang mamulat sa tunay na kahulugan ng pagtingin muna sa sarili bago humusga sa iba.
At syempre, mag-subscribe na rin para sa mas marami pang makabuluhang usapan tulad nito. Tandaan, bago mo punahin ang dungis sa mata ng iba, baka may mas malaking tahilan ka rin sa sarili mong mata. Maraming salamat sa pakikinig, magpakumbaba tayo, magpatawad, at higit sa lahat, magmahal, dahil sa mundong puno ng ingay at husga, mas kailangan natin ng katahimikan at pangunawa. Hanggang sa muli, peace and love.